Hello mga kasari, magandang hapon sa inyong lahat. At ngayong hapon ay nandito na naman tayo para mag, ah, share sa inyo ng kaunting bagay na ating na-experience ngayong araw at nung isang araw. At ngayong hapon ay wala akong i-unbox, wala akong, wala akong delivery ngayong araw. Kaya ako ay mag-share lang sa inyo ng aking na-experience nitong nakalipas na araw. Ah, uh, share ko lang sa inyo guys ang nangyari dito na uh, akala kasi ng aking mga kakilala dito, ng aking mga kaibigan na marami tayong pera kasi meron tayong sarisari store. Ang hindi nila alam na dumadaan lang sa ating kamay ang pera kasi araw-araw ay pinambibili din natin yon. May, may napunta kasi dito sa akin na gusto niyang manghiram ng pera. Ah, sabi ko, wala akong pera na maipapahiram kasi mayroon lang daw siyang, ano, mayroon lang daw siyang babayaran na alanganin daw doon sa sweldo yata ng mister. Sabi ko naman, wala naman akong pera na, ano, na extra. <gasps> Di ba mga kasari, tayo ay isang negosyante, kaya yung pera natin dumadaan lang yan sa ating kamay. Sabi niya, ang sagot niya sa akin mga kasari ay, malaki yung tindahan, wala kang pera. <laughs> Sabing ganon. So sinag sinagot ko siya, sabi ko kasi sa uh, ano namin, sa sitwasyon namin or sa sitwasyon ko, wala talaga akong pera na ano, na bakante. Kasi uh, ang pera ko, siyempre araw-araw meron akong pera. Makikita naman nila meron akong pera. Lakas ng ulan mga kasari. Biglang umulan. Araw-araw meron naman akong benta. Kaya lang, siyempre pagdating yan ng gabi meron akong pera. Kaya lang kinabukasan, uh, labas agad yan kasi namimili tayo or kaya may dumadaan dito ng mga ahente. Di ba sa umaga pa lang may delivery na ng tinapay. Ah, uh, may mga kung ano-ano pang dumadaan dito na bumibili tayo. At kung ano ang kulang dito sa ating tindahan ay inaano natin yan agad, uh, binibili para naman hindi maubusan ng stocks ang ating tindahan. At sabi ko sa kanya, alam mo naman na yung tindahan hindi naman kalakihan, di ba? Na hindi naman box-box yung binibili ko. Kaya, <laughs> syempre pag, pag may benta tayo sa hapon, sa hapon, sa gabi pa lang naglilista na tayo ng ating ipamili kinabukasan.
Ganon mga kasari. Kasi syempre tayo ay maliit lang naman na negosyante, maliit lang yung ating sari-sari store, so kaunti lang yung pera natin. So akala daw niya kasi nga malaki ang tindahan, <laughs> malaki daw, ay meron akong pera na naka, ano, na naka-stock. <laughs> Yun pa naman ang ano niya, yung word niya, naka-stock daw na pera. Kaya natawa na lang ako, sabi ko, wala akong pera na, ah, naka-stock. Pag nagbibideo talaga ako, marami talagang bumibili, kaya nadidistract tayo. So doon tayo sa nanghiram sa akin ng pera. Ah, sinabi ko na lang sa kanya na hindi ako nag, nagpapahiram kasi ang sabi niya sa akin is tutubuan na lang daw niya. Sabi ko, hindi ako nagpapahiram ng, ng may tubo. Kasi ah, dito sa amin kasi merong ganyan na nagpapahiram siya. Ano yun guys, ah, sa isang libo is one hundred ang tubo sa isang linggo. So, sa isang linggo, ah, one hundred ang tubo ng isang libo. So, linggo-linggo magbabayad ka ng tubo na one hundred kung isang libo ang hiniram mo. So, kung paano na kung five thousand ang hiniram mo, di five hundred weekly. So, ibig sabihin yan, sa isang buwan, ah, mayroon ng tubo na two thousand ang, ang ano, ang five K mo na hiniram. Merong nagpapahiram yan dito sa amin kasi napawisan tayo kasi naulan pero mainit. Yun na yung business niya eh. Business niya yun. Kaya pwede kang, pwede kang humiram doon kahit anong oras basta mayroon ka lang pambayad sa tubo. Okay lang, okay lang na kahit matagal mo babayaran yung pinaka, ano, pinaka-kapital na hiniram mo, yung five thousand, basta weekly na bumag, ano, basta weekly nagbabayad ka ng tubo. So yun ang sinabi ko doon sa kaibigan ko rin yun ang nagpunta dito. Kasi sa akin nga yung tubo ko sa aking mga paninda is ten percent lang ang karamihan. Pag slow moving, so yan, nagdadagdag ako ng kaunti. So yun guys, ang napag-usapan namin kasi ang akala niya ay dahil nga may tindahan ako ay pwede na akong magpahiram ng pera. Sabi ko naman hindi. Kasi kung ipahiram ko yung aking pera, so ano ang ipamili ko? Alam mo naman maliit lang din yung tindahan natin. Di tayo namimili ng box-box na mga paninda. So nabili lang tayo ng piraso-piraso lang. So kung maubusan tayo at yung pera ko is ipinapahiram ko, wala naman akong, uh, ipamili. Nirorolling ko lang yung aking pera dito sa aking tindahan. At buti naman guys at nakakaintindi naman yung kaibigan kasi magkaibigan nga kami.
Ah, kasi lang daw, alanganin daw yung ano niya, yung order niya na wala siyang pambayad kasi alanganin yung sweldo ng kanyang mister. O diba? Manghiram ka para lang sa order. <laughs> Parcel yan guys. <laughs> Ay nako, ewan ko. Sa mga ano, relate din ako dyan dati. Ganyan din ako kasi dati mahilig din ako mag-order. Pero ngayon hindi na kasi mahirap talaga. Mahirap pag marami kang ino-order na mga hindi naman, ano, hindi naman importante. Pwede naman tayo mag-order pero, ah, yung mga important lang na mga bagay na kailangan talaga natin. At sino sa inyo guys ang relate sa aking mga kasari dyan, sa aking mga mare na mayroon talagang pangyayari na ganyan na ang tingin ng tao sa atin ay mayaman tayo <laughs> kasi meron tayong tindahan. O, diba? Maya-mayaman tayo. Akala nila marami tayong pera. Hindi nila alam na yung pera na hinawakan natin ay parang hangin lang yun na dumadaan sa ating kamay. Kasi sa umaga hanggang hapon, mayroon tayong pera. Pagdating ng gabi, maglilista na tayo ng o-orderin natin kinabukasan, bibilhin natin kinabukasan kasi wala na tayong ganito, ganon, kulang yung ating paninda, o diba? At gaya ng, gaya ng nangyari kanina, nakalimutan kong mag, ah, lista ng aking order sa Tindahan Club. So iniwan ako ng ahente, so hindi ako naka-order. Wala akong delivery ng Tindahan Club sa Friday. Pero mayroon siyang dala na ito, surf. Ah, yung binayaran ko dito is ano lang, two hundred thirty. May mga close-up, ah, Sunsilk, at saka cream silk. <laughs> Dala-dala niya to guys. Ewan ko, extra, extra income niya yata to. Kasi sila pag napunta dito, ah, kailangan na, na-ready na yung listahan mo. So, diba guys, may, na, may nabili ulit. Yung sinasabi ko na dapat oras-oras nagbibideo tayo para marami tayong benta. At yun na yun, balik tayo dun sa Tindahan Club na yun. <laughs> Ah, sila kasi, pag napunta yan sila, dapat nakaready na yung order mo. Hindi yan sila naghihintay na, ah, mag-isip ka pa kung anong wala. Siyempre, usisain mo pa kung anong wala. Hindi yan sila naghihintay. So, iniwan ako ng ahente. Sabi niya, sige madam, next week na lang, huwag mong kalimutan na maglista. Ah, kasi <laughs> nagmamadali din kami kasi umiikot yan sila sa mga tinda-tindahan. So, naintindihan naman natin guys yung sitwasyon nila. Kaya next week na lang ako mag-order. Diba? Na busy tayo. At, ah, guys, yan lang ang aking may share sa inyo ngayong hapon sa mga nangyayari dito. At sa mga nakarelate dyan na Uh, iniisip ng mga tao na marami tayong pera, eh masaya tayo kasi 'di ba sa isip nila mayaman tayo. <laughs> Hindi nila alam yung pera natin na benta araw-araw ay dumadaan lang yan sa ating kamay na parang hangin. 'Di ba? Pagkabenta ngayong araw, kinabukasan ipamili, o sa sunod na araw ipamili natin, nauubos na naman, hihintay na naman tayo ng, ng benta, tapos ipamili na naman ulit, o 'di ba? Ganun lang ang ating sitwasyon. At hanggang dito na lang guys ang aking share sa inyo ngayong hapon at uh, huwag natin kalimutan magdasal araw-araw. Huwag tayong makalimot magpasalamat sa ating Panginoon at ginising niya tayo sa araw-araw. Binigyan niya tayo ng malakas na pangangatawan at blessing, mga pagkain. Huwag natin kalimutan magpasalamat guys. At hanggang dito na lang. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, Tindahan ni Ening, baka naman uh, gusto nyo mag-subscribe, mag-share at mag-like na aking mga videos. At hanggang dito na lang guys. Uh, God bless us all. Thank you for watching. Bye-bye.